Mas maganda nga kung i-renew ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pagpapakasal. Kung matatandaan nyo ay dati pa ito nangyari at walang pumapansin dito. Kaya naman talaga na binabaliwala lamang ito ng publiko at madali pang asahan at palabasin ng bashers na ito ay walang mga katotohanan. Kahit alam pa ng buong AlDub Nation ang mga pangyayaring ito. Preskong-presko nga sa kanilang mga utak kung ano ang nangyari sa araw na iyon. Hindi lang kasi isang beses ikinasal si Alden Richards noong kapanahunan pa ng kalyeserye. Kung matatandaan nyo ay nakasal sila ng dalawang beses sa isang araw at hindi lang yon, natuloy pa to sa Vatican, sa Jordan at sa iba't iba pang lugar. Wala namang konfirmasyon kung talagang nangyari. Ngunit ang mahalaga dito ay sana nga ay mapatunayan ni Alden Richards kung ano man ang nananaig sa kanila ni Maine Mendoza, nang sa gayon ang mga bashers na ito ay matauhan na at wag nang sirain kung ano man ang relasyon ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil hindi lamang naman si Alden Richards ang nasisira nila dito, naaapektuhan din ang mga wala namang kinalaman ng mga seniors at OFW na wala namang hiling kay Alden Richards at Maine Mendoza kung hindi magpatuloy lamang sa kanilang relasyon at makagawa pa ng mga proyekto na talagang tatangkilikin naman ng mga OFW kagaya ng ginawa nilang proyekto dati. Ayon naman kay Tina Mahika, ganyan-ganyan nga ang nangyari dati kay Maine Mendoza at Alden Richards nung simula pa lamang ng kanilang relasyon, lalong-lalo na sa kalyeserye. Marami talaga ang humahadlang sa kanila. Kung mapapansin nyo, ay mas marami pa nga silang basher dati kaysa ngayon, at yung time na yon ay talagang kilala na si Maine Mendoza at Alden Richards na totoo ang relasyon. Hanggang ngayon ay talagang binabanatan pa rin ng mga bashers si Maine Mendoza at Alden Richards. Isa lamang ang ibig sabihin nito na talagang hindi pa rin nawawala ang powers ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa publiko, dahil kung talagang nalaos ka na at wala nang tumatangkilik sa'yo ay hindi ka napapansinin. Ngunit pagkita mo sa mga social media ay makikita mo pa rin ang lakas ni Alden Richards at Maine Mendoza, gaya nga ng nasabi ng buong AlDub Nation na talagang susuportahan pa rin nila si Maine Mendoza at Alden Richards kahit na anong mangyari. Ngayon pa kaya na talagang alam na at lumalaban na si Alden Richards at Maine Mendoza, lalong-lalo na rin ngayon na gusto na nilang gumawa ng pelikula para na rin isang maging regalo ito sa buong Pilipino at AlDub Nation na siya namang talagang kailangang suklian ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi naman kasi biro ang pinagdaanan ng buong AlDub Nation na dati pa lamang ay nakasuporta na sa kanila at kailanman ay hinding-hindi na ito magbabago. Si Maine Mendoza ay asawa na si Alden Richards Kaya wag na kayong umasa pa na si Kathryn Bernardo ay magiging kasintahan si Alden Richards dahil wala naman talaga silang relasyon. Nauna na kasing sinabi ni Alden Richards na wala naman siyang pagtingin kay Kathryn Bernardo kung hindi isang kaibigan lamang. Ang maganda pa dito at siguradong nangyari, ang tawag niya naman talaga kay Kathryn Bernardo ay bro. Yan nga ang na-reveal na tawagan nila. At kung mapapansin nyo, pagdating naman sa publiko ay wala silang kasweet-sweet. Hindi tulad ng kay Maine Mendoza dati. Kung talagang alagaan ni Alden Richards si Maine Mendoza ay hindi talaga scripted. At syempre, ganun din si Maine Mendoza. Pag nakikita mo namang mag-alaga kay Alden Richards ay makikita mo talaga na genuine at totoo. Kung ano man ang feelings ni Maine Mendoza noon ay nagre-reflect kung gaano niya talaga kamahal ang isa't isa. Kahit pasirain sila ay hindi nila ito pinapalampas. Yan nga ang napakagandang katangian dati ni Maine Mendoza at Alden Richards na hinding-hindi pa rin nawawala hanggang ngayon. Kaya nga napakatatag ng kanilang relasyon at kahit anong gawin pa ng mga bashers ay hinding-hindi nila ito masisira. Matatapos na ang mga promotion ng movie ni Alden Richards at malapit na rin matapos ang pagsasama nila ng kanyang leading lady. Ang malaking tanong pa rin dito ng publiko at lalong-lalo na ang buong ALDUB Nation kung ano ang next na gagawin ni Alden Richards. Alam naman natin kung ano ito dahil matagal na rin sinabi ni Alden Richards na si Maine Mendoza ang una niyang gustong makasama sa movie, at kung hindi nga lang nag-break si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay malamang ang nasa promotion ngayon na kasama ni Alden Richards ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza. At dito na rin papasok na kayang-kayang lampasan ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang tinatamo ngayon ng movie nila. Kung matatandaan nyo, kala dati natin ay hindi na mapapantayan pa ang Hello Love Again ni Alden Richards at Maine Mendoza nung part 1. Ngunit isang dalawang mag-asawa ang nakabreak ng record na ito. Walang iba kung hindi si Marian Rivera at Dingdong Dantes. Kaya hindi na nakapagtataka na kayang-kaya rin buwagin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang record na ito. Alam kasi natin na ang unang pagtatambal ni Alden Richards at Maine Mendoza ay napakalaki rin sa box office. Ngunit napakahina pa ng movie industry dati. Hindi tulad ngayon na napakarami na sa social media ang naglalabasan para sa magiging promotion. Kakabit pa neto na talagang gustong-gusto na ng sambayanang Pilipino at ALDUB Nation ang gagawing pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakarami din kasing kontrobersya ang bumabalot sa kanilang relasyon. Kaya alam natin at ng buong ALDUB Nation na talagang ito ay ang makapipigil at makalalampas kung anuman ang itinatamo ng movie ngayon ni Alden Richards.
Ayon sa nahanap ng isang ADN na isang mensahe ni Alden Richards, tila maluwag pa siyang nakakapagsabi ng totoo niyang nararamdaman, estado ng relasyon niya kay Maine Mendoza. Ito ay ang tahasang sabihin ni Alden Richards sa publiko na isa niyang girlfriend, si Maine Mendoza. Found sa isang baul ng isang ADN. This tweet, Alden Richards way back 2018. Beautiful caption from Hubby RJ. Ito naman ang naging mensahe ni Alden Richards para kay Maine Mendoza. Minsan sa buhay parang gusto ko lang maging chopstick ni Miss Maine Mendoza. My girlfriend never fails to be cute. Ito ang mga panahon na wala pang sarswela at nakakapagsabi pa sila ng totoo nilang nararamdaman sa isa't isa. Noon si Alden palaging nagpo-post about sa kanila ni Maine. Simula nung nagkasarswela, naging private na ang relationship nila ni Maine. Nung sa time pa nga ng kalyeserye, kahit may masagasaan sila Maine Mendoza at Alden Richards, talagang pinaglalaban nila ang nararamdaman nila. Lahat ng mga emosyon nila ay totoo. Kahit si Maine Mendoza na ang nagsabi na gusto niya talaga si Alden Richards. At ang sabi naman ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin ngayon ni Maine Mendoza, ayun na rin ang tunay na relasyon namin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to.